Game 2, ikaw magpalaro. 1v1. Sabihin mo sa kanila, Kings of the Court.
Maglalaro ako. Gusto ko mag...
Ito pa premyo.
Gusto ko nga
Sticker. Okay, okay, game. 1v1. Ha? 1v1. So guys, andito kami sa Barangay Napindan pa rin. Yan, kasama ko yung anak ko, si Bonto. Magpapalaro kami dito sa mga bata. Ah, Kings of the Court.
King of the
1v1. Tapos, yung unang maka dalawang puntos, bibigyan ko ng sticker mula sa Street Hoops. O, sino sasali?
Ako, ako, ako.
Okay, game. Okay, ganito gagawin natin, 1v1. Halimbawa, makashoot ng isa, at palit ng kalaban.
De.
Tapos, pag nakadalawang panalo, meron ka na isang sticker. Ha?
Yun, de. Pasa muna ako.
Okay.
Eh, di pasa muna.
Pagka sablay, bola ng ka- ng kalaban lang, ha? Ganun lang gagawin natin.
Di pasa muna, kuya.
Ha?
Person.
Oh, person muna. Okay, person.
Pasa muna. Muna ka. Muna. Pila kayo, pila.
Okay. Una magkalaban, kayong dalawa, ha? Ngayon, kung sino manalo sa inyong dalawa, palit ng kalaban.
Sige pa.
Okay?
Sige.
Ito yung papanalunan nila ito, pakita mo. Yes! Ito. Let's go.
Hanggang mashoot. Bola ni Clarkson.
Oh, game, game.
Di pa, bomba, bomba.
Hindi, palit, na isa. Dalawang ano, dalawang panalo.
Wala? Okay. Good. Good pa.
Bantay, bantay.
Hanggang ma-shoot. Ah. Pero kuka.
First to two points.
Outside. Bantayan mo kuka. Ah, bomba, bomba. Ano, ano, Pila naman.
Yay! 1-0. Laban, ikaw.
Oh.
Okay, game. Isang shoot ka na lang, mananalo ka ng sticker, ha? Ba, yan. Magtang- Magtanggal na lang ng tsinelas.
Ako sunod niya. Bebe, ikaw sunod.
Sige, sige, dribble mo.
Grabe na kayo.
Good. <laughs> tinuturuan, tinuturuan ng technique. Sige. Mamaya. Fake, fake, fake. Okay. Good. Wow! Labas, labas.
Okay, out defense, out defense.
Oy, sayang. May one point ka na. Sino unang makadalawang shoot, ha?
Sabi ba kung sino makashoot, kakalabanin ako?
Ba.
Eh, pwede?
Mamaya.
Pwede?
Oh! Panalo na. Panalo na, panalo na siya. Panalo siya, bigyan mo siya yung sticker. Yes! Panalo siya yung sticker.